Hello guys, andito na kami sa Batangas. Dumating na kami dito. Hello Pangkin. Dito yung aking ate sa loob.
Bilis lang namin.
Bilis sa sasakyan eh. Ayun ate ko, si Atina, tapos mga pamangkin ko sa loob, si Ninya. Hello Tipi! Hi to my vlog! <laughs> Kala nyo makaligtas kayo sa akin ha. <laughs> Hello to my vlog!
Erika!
Ang ak- pagdating ko pa lang dito guys, eto.
Alagay sa ref, baka masira eh.
Kumain na ako dito. May alamang sila guys. Ito yung mangga ko.
Ma, nasa na ba yung bottle?
Talong. Tingnan sila. Ang laki ng mangga nila guys oh. Carabao mango yata to. Ha?
Ate Eva, ba't may lighter ka?
Oh, bigyan mo kay Kyote lighter. Eto. Ang laki ng mangga nila guys. Big. Ayan. May dala pa yung ate ko itlog na maalat na may kamatis. Dala pa siya ng plato na kain-kainan namin.
Huwag mong kunan yung mukha ko at ang gulo ng buhok.
Ang hirap.
At yun lang guys.
Parang muna ako dito.